Hi guys! Welcome to my channel. This is Mikee Gel. Ngayon, gagawa ako ng video. Ang tutorial ko ngayon ay face mask na hindi natin kailangan gumamit ng karayom o sinulid or makina. Tela at gunting lang ang ating kailangan. Kung interesado kayo, tapusin nyo ang video na to. Ayan, ngayon magugupit ako ng tela. Kahit t-shirt naman siguro pwede natin gamitin para sa face mask.
Salamat po, Batang Matalino. Ang
Ganyan lang, gupit. Mga 8 inches and 6 inches. 8 inches ang length at 6 inches ang width. Pwede na yon.
Maraming maraming salamat. Kayo ang mga tunay na bayani. Kayo rin po. Kayo. Kayo.
Pero dapat doble yon para medyo makapal yung
Patuloy namin ipagdarasal ang
face mask nyo.
Noon, hindi
Ayan. Dapat ganito kahaba.
Ang susunod na programa ay rated PG.
Ito, pwede na to para gagamitin sa panglagay sa tenga. Ayan. Stretch lang natin. Ganyan. Isa pa. Ito naman, mga 5 cm pwede na. Tapos, hilahin natin. Yan, tapos, kunin natin yung gilid nito at gugupitin natin ang maliliit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ganon din sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Yan ang kalalabasan ng gilid niya. Ganito lang, suot-suot lang dito. Tapos, yung kabila.
Puro mga eka nga ay talagang motor na. Kaya nagkakaw sa
Ito.
ay matibay na lahat. Nakalatag ng Siyempre,
Yan.
tomorrow we are Friday naman, no? Luisa Carbon. Hindi ko Luisa Carbon.
Tapos, ibubuo lang yung dulo. Ganyan.
Hindi, nang ako nagtuloy-tuloy,
Tapos, ganyan.
Ate, kahit ano lang yan. Wala tayong panty eh. Area,
Ganyan.
Sa industriya kasi ng television, hindi pwede kasi kailangan natin yan. Ano gagawin ba para maka-order ng Meron naman po tayong mga tulong, yes po, pero wala po din talaga talagang
Wala.
Katulad ng mga mangyayari ngayon,
mga ginagawa sa bar, sa mga establyanto, loudspeaker, wala sa lahat yun.
May charger to.
Dapat ang puro putol. Hindi lang pag bumuhay ang industriya, dapat mga ganito.
Charger.
So, ayan na ang aking face mask na hindi ginamitan ng karayom at sinulid. Napakasimpleng gawin.
Walang kita. So dapat may business. Meron po kaya ate,
Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. At huwag kalimutan pindutin ang bell button para maging updated sa mga bago kong video i-upload.
Ay, yung maliit na bagay.
Thank you and bye-bye! So, ayan na nga guys. Napanood nyo na yung video ko. Sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo ang video ko, huwag nyo kalimutan mag-iwan ng thumbs up at share at subscribe na din. At kung gusto nyo mong mapanood ang aking mga susunod na video, just click the bell button below para maging updated kayo sa aking mga i-upload na bagong video. Yun lang. Salamat!